Magandang umaga! Magandang umaga! So, ayan, ipapakita ko sa inyo. Ganito na ngayon kadilim dito kasi talagang malapit na siyang magtalamig. At malamig na rin. Papakita ko sa inyo. Nung nakaraang kahapon, maano pa to? Maaraw pa. Ngayon, ano na siya? Madilim pa rin talaga. Pakita ko sa inyo, guys. Ayan. Eto na siya ngayon. Madilim na ang paligid. Ayan. Ang langit, madilim pa rin. Ayan, na-share ko lang sa inyo yung panahon dito, August twenty-eight. Malapit na talaga siyang lumamig. At malamig na rin talaga. Ngayon, talagang bongga na rin yung jacket ko. Medyo makapal na rin yung jacket ko. So, ayan lang. Pagka ganitong madaling araw, mag-aalas sais na kasi. five forty. Ayan, ma malamig. Laging malamig. Pero maliwanag. Ngayon, malamig siya na madilim. Ayun lang. At ang isi-share ko lang sa inyo is yung nagtanong sa akin. Ilalagay ko dito yung tanong niya kung makikita ko pa. Ang tanong niya is, um, alin daw ba yung mas maganda? Yung L M I A or um, P N P or Provincial Nominee Program. So, ang totoo, parehas siyang maganda. Kasi parehas siyang ibibigay or offer sa'yo ng employer, ng employer mo kung alin ang gusto mo. Kasi ganun yung parang sabi niya na pinapapili siya ng employer niya. Sana makaabot pa to kasi parang one week ago na siyang nag-message or nag, nag, nag-comment doon sa comment section ko sa YouTube. Um, pareha siyang maganda kasi mabibigyan ka na ng working visa papunta dito. Ang pagkakaiba lang niya sa pagkakaalam ko, disclaimer lang kasi hindi naman ako consultant or anything. Sa pagkakaalam ko lang kasi, ah, uh, syempre nag-research, research din ako. Tapos syempre na parang na-experience na rin namin dito at yung mga kasama ko ay working visa sila and or L M I A sila nung pumunta dito. Yung L M I A po, ano yon? Um, pagdating mo dito sa Canada, saka ifa-file ng employer mo yung permanent residency mo or yung P R application mo. Or depende pa yan sa employer mo kung bibigyan ka talaga niya ng P R application. Siyempre, kasi alam naman, yung mga employer naman kasi alam naman talaga nila na yun talaga yung habol natin, yung ma-P R tayo dito. Yun. Pagdating mo pa dito sa Canada, pasok mo dito sa Canada, ang iba after a year, ang iba six months, depende sa employer kung uh, kailan kailan nila ano, kailan nila ikaw bibigyan ng ano, application. Parang ganun.
Tapos, yung, yung ano naman, ganun yung ano, ganun yung sa working visa or sa L M I A. Yun namang Provincial Nominee Program, si Melvin kasi ay ganon. Ang tawag naman dito sa Saskatchewan is S I N P, Saskatchewan Immigration Nomination Program. Kahit tumatakbo yung uh, application mo para sa working visa mo para makapasok ka dito sa Canada, pwede mo nang ipasa yung application mo para sa P R mo. Parang ganun. Pwede siyang sabay. Yung P R application at saka visa application, visa, working visa mo papunta dito sa Canada. Pwede siyang sabay i sabay na application ipasa. Tapos, syempre yung working visa ang mas nauuna. Tapos, yung permanent resident eh, susunod na yun. Pero at least, kung nasaan ka mang lugar or wala ka dito sa Canada, gumugulong na yung application mo sa P R. Kaya, maganda rin yung uh, uh, Provincial Nominee Program. Yun lang yung pagkakaalam ko. Sana tama yung explanation ko. Pero pareha siyang maganda kasi maraming pumapasok dito na L M I A. And pagdating mo na lang dito, magtanong-tanong ka kung paano, kung paano mapi-P R, ganun. Para mayroon kang idea. Yun lang talaga yung ano, pinaka susi, magtanong-tanong pagdating, pagka nandito ka na, kung L M I A ka. Pero yung Provincial Nominee Program, automatic na po yun na ipapasa yung application nyo. Hihingan agad kayo ng requirements para sa P R application nyo. Or para, yeah, para sa P R application. Yun po yung pagkakaiba ng um, L M I A sa uh, Provincial Nominee Program. Sana po ay nakatulong ang aking vlog. Thank you so much sa pagtatanong. Mamaya na yung isa kasi nandito na ako, malapit na ako sa McDo. Thank you! Ayan na. Dito ako tumatawid. Hintayin ko lang yon na mag tao or mag green para makatawid na ako. So ayun lang, dito tayo papasok sa McDo. Ganyan lang kabilis yung aking nilalakad. Hmm. So ayan oh. So ayan, nakatawid na ako. And ang isang tanong din ng isa nating subscribers or isang nanonood sa ating vlog is, um, paano daw kapag natapos na yung two years contract niya, pag nandito na siya, kung pwede daw umuwi sa Pilipinas. Ang alam ko, hindi. Depende sa'yo kung gusto mo nang umuwi. Parang ganon. Kasi, um, depende sa'yo kung gusto mo nang umuwi. Kasi, ang employer, i- inire-renew naman nila yan pagka nagustuhan ka nila. Or, pwede kang maghanap dito ng ibang employer kung hindi ka mabibigyan ng another working visa ng iyong employer.
Tapos, um, yun lang. Ganun yung alam ko. Pero kung gusto mo nang umuwi at ayaw mo na at nahirapan ka dito, pwede naman pagkatapos ng contract mo. Pero kung gusto mo pang mag-apply after two years, kung sa tingin mo ma-end contract ka nang hindi ka mabibigyan ng another work permit, pwede kang kumuha ulit or humingi ulit or bibigyan ka ulit, or kung hindi ka bibigyan ng employer mo, pwede kang maghanap ng ibang work or ng ibang employer na magbibigay sa'yo ng working visa. Um, pwede ka din magtanong-tanong pagdating mo dito para malinaw ang lahat. Parang ganon. Kasi syempre sa mga nakakasama mo, alam naman nila yan, lalo na sa trabaho mo, may makakasama ka dyan, may mapagkakatiwalaan ka na pwede mong tanungin. Yun lang. Um, pero syempre huwag tayong magtitiwala sa iba na sabi na bibigyan ka pero sa tingin mo hindi. Kailangan ano ka, wais ka. Baka mamaya kasi ang ibang employer sasabihin bibigyan ka tas hindi pala. May mga ganong case na akong nakasama. Kaya naibigay ko lang sa inyo yung idea na yun. Pero syempre, depende pa rin. Minsan kasi ang employer nagdidepende kung yung trabaho mo is okay, bibigyan ka nila syempre. Pero kung syempre kung sa tingin nila hindi ka nila mapapakinabangan, siguro ganun. Mm, baka mahirapan ka or so kailangan mong humanap ng ibang magbibigay sa'yo ng employer. So, tsaka syempre ang inaano natin dito, yung makakapagbigay ng P R application. Meron akong vlog dyan na yung iba kong kasama, lumipat sila kasi para ma-P R sila kasi yung lugar na napuntahan nila is mahirap ma-P R. So, yun naman ang habol natin dito kung paano tayo ma-P R. So, ayun lang, na-share ko lang sa inyo. Thank you so much. Bye!
Ayan na, nandito na tayo sa harap ng McDo at eto na siya ngayon. Madilim na talaga yung paligid. Hindi katulad ng mga nakaraan na maliwanag na, may araw. Ngayon wala, walang araw. Katulad kahapon, gumising ako ng maaga kasi nag-TikTok ako. Kasi hinabol ko yung araw. Maaga yung araw lumabas. Ngayon talaga madilim. Madilim, oh. Ayan, oh. Mapayapang umaga. Ayan, thank you so much. Sana may natutunan kayo sa vlog ko ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat. Bye!